Japanese buffet. Tepanya Sushi Bar Japanese. pa yung rice namin. Ito po yung well done. Okay. Ayun okay. pala, better pala yung Opo. Sabi niya nga, meron daw lobster na malalaki. Yes, ma'am. Ayan na. Uh... Dinagdaman natin. Alam ko malalaki. lobster. Ilang baby yung talaga ano, newborn lobster. Ano tawag dito?